Uy, hindi po ba tayo doon kanoe sa ano?
Ano ba yung selfie? Video?
Ah, video.
Tanggalin mo yung sombrero mo.
three, four, five, six, seven.
Tanggalin mo yung sombrero mo.
Nagbigay si Karubin.
May dadaanan. Oh.
Oh, okay na po.
Sige na.
Madami po yung Sige.
Mo na lang sa papel, ha? Talon pa na. Marian. Rivera.
Moreno ka ba?
Si Joel.
Joel.
Manabat. Kasi Manabat.
Manabat. Salabat. Manabat sa labat. Tinutulak sa mo, nalipat na dito sa ano.
Oh, kumusta ka na?
Mamaya po.
Mm.
Ano oras pasok mo, Be?
Kauja.
Sama ka na kaso hindi ka namin. Pwede naman magsama yung bata, no? Ako na mag-alaga. Saglit lang. Oo. Isama mo na muna yan. Mama mo, Gis. Morning po. Sir, mamimigay lang po kami pasubo. Saan nyo lang po? Ano eh, ano po pangalan po?
Oo.
Hindi, yun oh. Hindi, yung ibig ko sabihin ko
Bata ko, iglesia eh, na napala na.
Sir, i-open lang po namin. Lahi nila dito.
Si, ka, si Ka Joel, sa ano, di ba? Teknohub. Nakikita ko siya eh.
Ah, doon ka rin ba? Alas siyete, nagtinda ka pa? Alas nuwebe? Pero pwede kang, dito ka pa. Halimbawa ba, mag-iglesia ba? Nya, kuan, pwede kang, sa man yung araw pa pwede para mo ato sa inyo. Doktrinahan pati si Messi. Ang ano, wa man ka mag-asawa? Tagaan ka na mo mag-asawa.
Oo.
Lista mo na, be.
Wala daw.
Kita na ako. Aantayin ko na lang.
Ah, sige. Eh, pangalan na.
Carmela Amin. Hindi kayo maniniwala sa apelyido ko na. Amen. Amen.
Amen. Sige.
Kaya tayo, ikaw, sa amon ka na lang. Kasi lipat ka ito lang.
Di, kahit dadaan sa Central yun, eh, dito kayo nakatira.
Opo, dito.
O, di.